Ito na marahil ang iyong huling babala.
Game, game, game.
One, one,
The warning, the warning. One,
maayos muna pag the warning. One, two, three, go. The warning.
The warning.
Ang babala!
Handa mo nga yan, sumabol.
Handa ka na ba? Ito na marahil ang iyong huling babala.
Ito, Oh, tatawa pa.
Sumunod ka kaya ito siya. Gago, ikaw ano na.
Ayoko na.
Limot, limot. Sige na. Pahingi na ng limot.
Ang gulo mo.
Bibili kasi ako ng sorbetet. Matalap tip-tipin ng sorbetet. <laughs> Dahil ito, <laughs> tunay na malata. Buti na lang, may pang babae. Sa akin, ang nagbibigay, <laughs> nabulol ako. Sabi ko, ang nagbibigay. Ang nagbibigay sa akin ng 10 pito.
Ah!
Ang taya-taya ko! Ang taya-taya ko!
Aray!
Dahil wala pa daw siyang asawa. <laughs> Ang ibig sabihin, siya ay single. Mahilig ako sa single. Kaso lang, biglang dumating ang bading niyang kasama. Inaway ako at tinuntok sa nose. Ang sakit-sakit ng aking nose. Ah!
Ayoko na.
Ang sabi ko sa kanya, lagot ka, itutumbong kita. Ang sabi niya sa akin, puro katumbong, puro katumbong. Wala kang alam gawin kundi ang manumbong na manumbong. Ano pa ba yun? Kalimutan ko na, wait lang. Ang babala.
Biglang naging wala.
Alam niya yun. Ang babala.
Pinabaliw tayo ng mama.
Wala kang alam gawin kundi ang maniti na maniti. Puro katite, puro katite. Di ba meron na, Cherry? Handa ka na ba? <laughs> Manood na tayo, tama na.